At kasama na po natin sa linya via Zoom ang bagong appointee na si Usec Claire Castro, ang Palace Press Officer mula po sa Presidential Communications Office. Magandang umaga po, Usec Claire. Congratulations and welcome po sa A S P N.
Yes, magandang umaga sa iyo, Miss Patty and Miss Ali. Magandang magandang umaga sa lahat ng inyong mga viewers at supporters.
Ayan. Okay. So Usec Claire, uh, congratulations is in order. Your first day was very, uh, was very colorful. <laughs> At uh, talagang nag-react na po kayo kaagad kay, kay President, former President Rodrigo Duterte. Ang tanong ko po, ano, Usec Claire, ano ba yung magiging mandato? Ano po ngayon ang pagbabago na pwede namin pong asahan po sa Presidential Communications Office po?
Yes, ang mandato natin, Miss Patty, ay uh, i-expound, i-explain kung ano man yung naging direktiba or announcement ng ating Pangulo. Pero mananatili po ang Pangulo. He will be speaking for himself. Wala po tayong spokesperson. Tayo po ay matatawag na Palace uh, Press Officer.
Mm. Mm.
Yun pala yun. Kasi we were wondering eh, nabasa namin kahapon, sabi ko parang merong, uh, you're trying to distinguish between uh, being a palace spokesperson, Attorney Clarissa pala ang full name niya.
Oo, Palace. Mm.
Attorney Claire, eh, uh, palace, presidential spokesperson at hindi presi- hindi ano palace spokesperson, hindi president.
Palace spokesperson, presidential spokesperson.
Kasi si ano, si P B B M is very accessible, hindi ba?
Oh, will speak. Oo, oo.
Laging sumasagot pag na-ambush interview, maya't maya meron siyang pulong balitaan, may press conference.
Mm, mm, mm.
So, yun pala yung distinction nung sinasabi mo na ikaw ay spokesperson para sa palasyo at hindi para sa Pangulo.
Conference. Opo. Mm.
Mabanggit ko lang, fellow Thomasian pala, kasi may mga nagtatanong, ano ba ang background ni Attorney Claire?
Mm. Mm.
Ikaw pala ay U S T, Poli-Sci graduate, yan ang pre-law mo, tapos doon ka rin nag, ano, nag-aral ng uh, abogasya.
Mm.
U S T College of Law, cum laude, at meron din siyang master's na um, kasama natin sa mainstream media dati,
Mm. Mm. Mm, kasama. Oo, kasama ko siya sa D Z M M dati.
the D Z M M, D Z X L also, no?
Oo.
Nagprograma din siya. And then ngayon, uh, siya ay merong YouTube channel, Usapang Batas.
Mm. Mm. Mm.
No? Ganun ba? With Attorney Claire.
Ayan.
So, that being said,
Ali, uh, Ali, yung, yung Usapang Batas is ating radio program sa R M N. Ang YouTube
Ah, R M N.
ah, yun yung X L mo.
channel natin ay Batas with Attorney Claire. Yan.
Oo.
Okay, so, ikaw, you, you straddle both mainstream media, broadcast journalists, at SOCMED.
Mm.
At nakikita natin ngayon, di ba, yung, yung previous administration, nakita natin, very vocal si Mocha Uson.
Mm.
Tama, no? Mocha Uson?
Mocha Uson dati, oo.
Na ang tawag um, prostitutes. No? Parang nagkaroon ng divide between mainstream mga broadcast journalists at yung mga nasa social media.
Mm.
And, and you, na, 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 that you straddle both, no? Yung mga uh, media na digital platforms at yung traditional media. Ano nga yun yung, ano, yun nga yung sinasabi mo kahapon, binasa ko yung balita sa Primetime News, na ang sasagutin nyo lamang is yung mga Yung may ano, yung may may meaning, may kahulugan, may kabuluhan.
Mm. Mm.
Hindi nyo papatulan yung ma- lahat na lang ng hanash, di ba?
Mm.
Lahat na lang ng fake news. You will parang separate the chaff from the grain, no? Attorney, ano, pal- paliwanagan mo kami in dealing with yung, yung ano, yung ingay ng social media ngayon directed against the palace.
Yes, uh, katulad ng sinabi nga natin, isa lang sa mangyayaring trabaho natin dito ay sagutin kung ano man yung mga fake news, especially about national issues ito.
Mm.
Sabi nga natin, hindi natin papatulan lahat ng mga negatibo, mga fake news na ibinabato sa gobyerno at kay Pangulo.
Mm.
Otherwise, mauubusan tayo ng oras kung lahat ng mga vloggers nagbibigay ng fake news na alam naman natin na fake news, eh papansinin pa natin.
Mm. Mm.
Yung mga national issues na, na makakaapekto mismo sa trabaho ng gobyerno at sa trabaho ng Pangulo.
Oh. Oo. Mm.
May follow-up question lang ako doon.
Oh, go ahead, go ahead.
You may or may not answer.
Mm.
<laughs> Where were you nung People Power uh, Revolution?
At the, may nagtanong na po sa akin yan. At that time po kasi pagka people power, at that time walang pasok eh.
Bata ka pa yata nun eh.
Opo, estudyante pa lang, estudyante pa lang.
College, oh. Oo. Mm.
So, uh, pagka po walang pasok, masaya po ako kasi nakakapagbasa ako.
Mm.
Mm.
So, pag at the time, pag ba, medyo bata-bata ka pa, hindi ka pa ganun ka-concern kung ano nangyayari sa, sa paligid mo eh.
Oo.
Mm.
So, mas gusto ko lang kasi na bakasyon ka, para makapag-advance ako ng pag-aaral sa aking subject. Yun lang po yung pakiramdam ko at that time.
Ah.
May kapwa nerd ako, mahilig magbasa.
Oo, oo, oo. So ano, Usec, ito po ang aking katanungan. Ano po ang ano mo, ah, game, game plan? Pag ikaw ba ay haharap bilang palace spokesperson, palaban ka ba? Ah, malumay? Kasi sabi nga ni Ali, feisty pala si ano, Usec Claire. Sabi ko, alam mo, pagkakilala ko sa D Z M M, very ano naman siya, very pleasant, malumanay, lagi papangiti.
Malumanay. <laughs> Lakambini.
So sabi ko, parang iba, iba ngayon ang nakikita ko sa'yo. Ayan, ganyan.
Iba yung aura.
Ikaw, ganyan na nakikita ko. Eh, I, that's how I re-, That's what I remember her, no?
That's what law school does to you.
Laging mapangiti. Tapos minsan nga pag hindi ako nakaka, uh, pag kunyari out of the country ako, si Peter asks Attorney Claire to sit in, oo, for me.
Musngi.
So what is now your, ano, what is your persona going to be? Because they always say that Malacanang is a snake pit. Ikaw ba ay magiging dragon? Ikaw ba ay magiging leon? Ano ba yung magiging persona mo?
Kuting.
<laughs> Para hindi ka lamunin po dyan.
Pero I will, I will remain natural po. Kasi this is me. Sabi nga po natin kung nagkaroon man medyo na mainit na, na sa pagsagot ko nung unang araw natin.
Oo.
It's because mainit din siguro po yung issue.
Oo.
Sabi ko nga po, ako'y trial lawyer.
Ah.
Ah, siguro po kung pag nasa korte ako at nagsasabi ng objection, Your Honor, mas malakas pa po ang boses ko.
Oo.
So yun po talaga ako. Pero definitely po kung ang, ang katanungan naman po ay hindi naman nagsas, nag, dapat magpakita ng aking pagiging passionate.
Oo.
Cool naman po ako, katulad nga po ni sinabi po ni Miss Patty, cool naman tayo palagi.
Mm-mm.
Mm. Okay, nako, attorney, we wish you well, Usec.
Okay. Oo.
At sana next time mag-live ka naman dito.
Oo, kayo ni Secretary Jay, may classmate ka na dyan sa Malacanang.
Ay, sige po.
<laughs> Uh, at least, no, you're in good company.
Opo.
Maraming salamat po, Usec Claire Castro, and congratulations one again.
Congratulations.
Once again po.
It's my pleasure. It's my pleasure to be invited, Miss Patty and Miss Ali.
Ah,
Thank you so much.
ayan, maraming salamat po kay Usec Claire Castro. Siya po ang Palace Press Officer, Presidential Communications Office po.
At least nakita natin siya smiling and all. Kasi yung mga clips nung una, when she was first appo- appointed, unang araw, di ba, hindi ngumingiti.
Oo. First, first day, <laughs> mainit na mainit pa.
Talagang palaban yung mga sagot.
Oo. Oo.
Pero kasi nga, sinasagot yung mga sinabi ni former President Rodrigo Duterte.
Katanungan. Former President. Oo.
So mainit talaga yung mga issue at that time.
Oo. Issue.
O, ganyan naman pala, very pleasant kapag pleasant ang usapan.
Correct. Oo. <laughs> Oo, mapangiti. Correct. At ang oras.
Mm.
Ah, first question na Attorney Claire, ano po ang gusto niyong itawag sa inyo?
<laughs>
Usec Claire or Attorney Usec Claire?
Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam. Nasanay na ako na Attorney Claire. Kung whatever. <laughs> Oo.
Ah, so kahit ano pwede.
Kahit nga Claire lang eh.
Usec or Attorney? Ay.
<laughs> No problem.
Sinusubaybayan ko si Usec Claire eh. Yung pagkakalam kasi ng iba, ikaw yung palace spokesperson. Pero malinaw sa ipinapaliwanag mo na hindi ikaw tagapagsalita ng Pangulo, kundi tagapagpaliwanag doon sa mga gustong iparating pa ng Pangulo sa ating mga kababayan.
Mm-mm. Mm-mm. Yes. Yun.
So malinaw yon.
Mm.
Kasi marami na, sabi yung ating palace spokesman, <laughs> nagtatanong eh.
Oo. Hindi, kasi nung uh, umupo si uh, Pangulong Marcos, ang ating Pangulo, na-abolish yung office of the uh, presidential spokesperson.
<laughs> Oo.
So, pag ginawa niyo ako spokesperson, wala.
Mm.
<laughs> Wala akong posisyon. <laughs>
Sa ah, Usec, saan ka po nagtapos ng abogasya?
<laughs>
At balita ko ay kayo ay cum laude. Congratulations.
Yes, uh, U S T, uh, gumraduate tayo sa U S T, sa University of Santo Tomas, at yun nga, nagkataong gum- cum laude.
Mm. Ay. Uste. <laughs> Talaga uste siya, uste.
<laughs> Uste, uste. Oo.
<laughs> Uh,
Sino si Attorney Claire bago pumasok sa P C O?
Uh, trial lawyer. Bago tayo nag-vlog, bago tayo nagkaroon ng YouTube channel, trial lawyer ako since uh, the time na naging pa, uh, abogado tayo.
oo.
Paano na po yung mga hawak niyong kaso?
Una, mm, naging ano to, struggle sa akin to.
Okay.
Kasi halos araw-araw yung hearing ko talaga.
Mm. Mm.
Okay? Uh, ang mga hearing natin, hindi lang sa Metro Manila, out of town, may Baguio, may Sultan Kudarat.
Mm.
So, ang hirap i-explain sa client na parang bigla eh.
Mm.
Maski na nga ako na bigla, sabi ko, paano ba to?
Mm.
And then, uh, nung hindi, na, hindi kasi talaga pwede na mag-practice.
Ah, okay.
Mm.
Una, although allowed ka, di ba? Although allowed ka pagka may basbas uh, ng appointing authority o ng bossing mo, Pero you might ano eh, um, influence.
Oh. Parang yung mga taga-Comelec. Okay. In one way or the...
'Di ba? Pwede, pwede ka maka-impluwensya dahil may posisyon ka.
Okay.
Yeah, oo.
So, talagang hindi pwede. So, binigay ko na muna, temporarily nag-leave tayo, on leave tayo sa ating law office.
Mm. Mm.
At uh, kinausap ko muna yung aking kaibigan na implied partner natin sa, sa pag-practice. Uh, so, pwede ba ikaw na lang dyan, ganito, ganito. So, dapat ibigay mo rin naman sa mas, sa competent na, na lawyer para hindi naman <laughs> magsisi yung mga kliyente na bigla mo na lang nabitawan.
Mm. <laughs>
Okay.
Ibig sabihin, pinangalagahan mo rin yung pagsis- pagsisilbi sa taong bayan muna bago yung personal na paninilbihan muna sa ating mga kababayan.
Oo. Eh, mm-mm. Mm-mm.
No?
Sakripisyo and at the same time, umalis na rin ako. On leave din ako sa D Z X L.
Oo.
Ah, yeah. Oh, sa five five eight.
Ah, mm.
Galing din ako dyan noong nineteen eighty-eight.
<laughs>
Ah, nung Monday nanumpa kayo, ah, kasabay ni uh, Secretary uh, Jay Ruiz, no?
Mm.
Mm.
At uh, sumalang kayo kagad sa press con and then nasundan ito ng Tuesday at nasundan ng Thursday. Tama po ba? Three days?
Mm-mm, mm-mm.
And then ang tanong, regular na ba yung mga araw na yun o gagawin tong araw-araw pa?
Araw-araw ang gagawin natin.
Okay.
Okay?
Mm.
Uh, ang pangako natin ay araw-araw. May mga pagkakataon lang like, like Wednesday. Yung mismong taga-media ang wag muna kasi meron sila yatang affair o outreach uh,
Mm.
Ah, may event sila.
Sila sumuko, ah.
event sila.
Oh, sila ang umayaw.
Yes. At dapat kahapon meron din.
<laughs> Oo.
Ah, nakasalang na kami.
Okay.
Kaya lang bigla ang may pa-meeting.
Mm. Mm.
So, naiwan. So, sabi niya, sige, Monday na lang.
Ayan.
Parang ngayon ko lang na-encounter yung ganyan kasi naging miyembro din ako ng Malacanang Press Corps,
Hmm.
Hmm.
no? Parang yung Malacanang Press Corps ang sumuko.
Hmm.
Kasi kami during that time, eh, hinintay namin kung may magsasalita sa galing ng uh, O P S.
Mm, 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 mm.